Hello, hello, hi! Good afternoon. It's me again. I'm Merly Quidet Canoy. I would like to share to you what I'm do, uh, what I'm going to do this afternoon. So, una no, November eleven, kinausap ako ng amo na mag-migrate na siya sa Hong, sa Taiwan. So, naghingi ako ng uh, another extension para mag-prepare ako, maghanap ng amo, at saka mag-ano sa mga damit ko, ganyan. Kasi hindi ka basta-basta na makababa dito. Unless kung ano, payagan ka ng amo na, oh, you can stay here uh, another one month. So, yun ang hiningi ko. Sir, you surprise me, sabi ko. Paano? Ginulat mo ako. Hindi ka man nag- nagsabi na two months before na lilipat ka pala, may plano ka palang mag, ano, lilipat sa Taiwan. Ginulat mo ako. Kaya nag, nung sinabi niya yun, sabi ko, paano na yung ano ko, sir? Sabi niya. Sabi ko, paano na yung ano ko dito? Mag-stay, dapat mag-stay ako ng one month kasi maghanap ako ng amo. Hindi basta-basta ngayon, sa sitwasyon ngayon. Kaya, sinabi niya sa akin, okay, I will give you another one month. So, yung baba ko dito, yung cut off ng visa ko hanggang December ten lang. Salamat sa Panginoon kasi pinayagan ako. At beside that, pinayagan din ako na mag-stay dito sa bahay kahit wala na siyang tao. Diba? So, anong ginagawa ko? Sabi niya, if you don't have food here, you just go to my brother's house doon sa kabila. Malapit lang naman dito. Pero, mayroon pang bigas dito. <laughs> Mayroon pang pagkain sa ref. So, hindi ko nung magpunta doon. At saka, mayroon naman akong kunting pera. So, bumili lang ako ng ano, yung pagkain ko, yung dito, makabili ka ng ano eh, yung, yung manok. Pwede ka makabili dito ng ano, man-, manok. Tapos, dalawang kainan na yon, lulutuin ko yon. Kaya, yun ang nangyari sa akin. Tinipid-tipid ko para lang makaahon sa hirap. So, ngayon, kasi December eleven, December ten lang ako dito. So, hinintay ko yung visa kung kailan ma-release yung visa. So, if in case na hindi pa lumabas yung visa, so siguro magpapaalam naman ako ulit na, sir, another day. Para hindi ako maka-stay ng boarding house kasi pag sa boarding house ka, this time hindi, hindi safe yung ano kasi nag-increase na naman yung bilang ng cases dito sa COVID nineteen. Kaya ngayon, bago lang ini-implement ng Chief Executive dito sa Hong Kong na two na lang magkasama. Dati kasi four, four people in one group pwede. Ngayon, dalawa na naman, hindi pwedeng tatlo. So, ah, magkano ba ang ano mo, multa dito?
Penalty pag ganyan maka ano, labag ka sa ano, sa patakaran nila, two thousand five hundred sa Hong Kong dollar. Magkano na yan? Almost three thousand. So marami ka nang mabibili sa bigas yun, ipadala mo yan sa Pinas, di ba? So kaya ingat-ingat din mga ka-O F W kung saan man kayo ng lupalop ng lup, uh, lupalop <laughs> ng saan, saan kayo na pinadala, saan bansa kayo, mag-ingat kayo sa mga protocols or sa mga rules and regulation policy para hindi ka ma-penaltihan. So, ganyan ang mangyari dito sa Hong Kong. Kaya ingat-ingat din pag may time, tapos kung may mga advices or yung amo magsabi na ingat, so mag-ingat din. At saka huwag kalimutan yung mga, mga precautions, yung halimbawa, katulad dito, hand sanitizer, at saka yung ano, yung kung mayroon kang maliit, dalhin mo sa bag, ilagay mo doon para hindi ka mag madapuan ni virus. Kasi ang hirap magkasakit, lalo na pag ano sa ano this time, ang hirap magkasakit, hindi na hindi sa atin dito eh. Okay lang doon sa bahay tayo sa Pinas, Pinas magkasakit kasi may mag-aalaga sa atin, di ba? So here, ayun ang ginagawa ko. Nag-arrange ako ng kinuha ko yung mga damit galing sa cabinet at saka kinuhaan ko ng hanger. Lilipat na sila, lumipat na yung amo ko, yung buong pamilya ng She family sa Taiwan. So ito, mga gamit ito, ito ni amo kong lalaki. Ibabox nila ito tapos ipapadala doon sa Taiwan. Ito naman yung damit ni babae, yung amo ko. Ayan, marami pa doon sa loob pero hindi ko pa natapos. Ang sobrang dami, mayroon pang winter clothes, jacket. Kaya ito, mga ano nila, yung mga album nila sa kasal, yung mga bag ni amo, di, tingnan ninyo, oh, ang dami pa. Tapos ang dami talaga abubot doon. So puntahan natin doon sa kwarto kung saan hindi pa ako natapos. Yung sa mga gamit ko nga, hindi ko pa natapos eh. Yung sa uh, personal ko kasi bababa na ako December ten, di ba? So, ayun. Ito ang kwarto ng amo ko. One year na silang wala dito. Yung mga mag-ina. Si sir lang ang naiwan dito. Tsaka umalis na rin si sir noong ano, last two weeks na. Ma- mag two, two weeks na siya. Under quarantine pa siya doon sa Taiwan ngayon. Kaya ito, dadalhin ko pa ito sa ano, sa sala kasi doon yung magpapak eh, doon magpapak. Siguro itong yung mga ganito na nakalagay, siguro hindi na ito ilagay ng kahon, yung sa box carton.
Kaya dito ko siya inano para madaling makuha ng mga tao kung mayroong magpunta dito or kami ba kaya ang maghatid dito sa ano, kasi may nabili si Lola ng bahay dito. Doon daw iyan ilipat. So iwan ko. Baka kami ang, di ba <laughs> kami ang magdadala doon? Ang layo din, mga ano siguro seven minutes lalakarin. Malapit lang sa Hongham ano, market. Tapos, ay nako, meron pa mga gamit sa mga bata. Ito ang gamit ng mga bata. Ito yung iba, nilagay na sa malita. Ito, kakaalisin pa ito. Kasi ano eh, dito pwede dito eh. Kaya ang hirap no, pag mag-ano lipat ka ng bahay no. Ayan. Ang daming abubo talaga. Ito, bag ito niya mo. Ang ganda oh. Sana akin na lang ito, ma'am. Kung nandito yung amo ko, kung wala pang, uh, wala pang pandemic, siguro ang dami niyang ibinibigay sa akin. Kasi dati, yung mga hindi na nagamit niya mga damit, binigay niya sa akin. Halos ano yun, isang, isang maliit na mal, ba, malita na ano, maliit. Yung pang hand carry. Kaya pinadala ko ta- agad sa Pilipinas. Nagamit naman yung iba sa anak ko eh. Pero ang, ang iba, ayaw niyang ano, magsuot ng maiksi. Kaya dun, nagminsan nag-garage sale siya. Ah, online sale pala yung anak ko ginawa na. Binigay niya, ah, i-ano niya sa kaibigan niya. Tapos yung kaibigan niya ang nagpo-post, nagpost sa F B. Doon mayroong nag-order sa F B. Ganyan lang ang ginawa. Kasi hindi naman niya masuot eh. Nabenta daw niya yung <laughs> one fifty sa piso. one fifty ang ano niya kita sa ano damit niyang mga hindi na niya nasuot. Um, hindi pa ito nakuha ng ano hanger. Aalisin ko pa to ng hanger. Aalisan ko to ng hanger. Mga towels. Ay, sobrang dami. Ano pa yan ha? Sa amo ko pa yan na babae. Dito sa ano, dito din sa loob. Pakita ko sa inyo mamaya. Dito sa loob. Buksan ito yung sa ilalim ng katre. Meron pang laman dito. Yung mga naka-vacuum na mga damit. Dito buksan lang ito. Tapos ang dami na. Buong ano dyan. Doon nilagay yung ano pang ano ni amo. Kasi umalis sila eh. Ano na eh. Summer. So yung mga winter clothes doon sa ilalim. At saka yung mga blanket na pang ano. Yung pang palamig na panglamig na blanket. Kaya sobrang hirap, no? Pati kayo, pati ako nadamay. Alisan ko to ng ano, hanger.
Konti na lang. Matapos na rin ako. Natanggal na mga hanger sa damit ni Amo. Ang ganda oh. Dami. Parang buong room ito. Makasya ito sa buong room ba? Maliit na room. Makasya to. Sa sobrang dami. Buti na lang hiniwalay yung mga ano, andis. Siguro kung nasama dito ang andis, sobra din dang dami yun. Ayan. Tapos na tayo mag tanggal ng hanger. So, ang hinihintay lang natin, mayroong box. Maghatid na na yung mama ng box. Para ma, ano na rin ito, malinis na tingnan. Tapos siguro pagkatapos nito ang sa akin na naman, ilalagay ko ng malita kasi may nabili akong malita. Ang ganda ng malitang nabili ko. Ano to siya eh. Anong pangalan nito? Nalimutan ko tuloy. Itong nabili kong malita. Kasi daw ito ng ano, thirty kilos. Ito palang pangalan niya, Dunlop. Dunlop ba yun? Dunlop? Dunlop. Yun ang pangalan niya. Tapos ang, ang, ang sabi ng ano, ng tindera, pag masira daw ito, kung mayroong masira dito la, sa ano, gulong or any, any dito sa area, palitan nila. Mayroon silang warranty card na ibinigay sa akin for three years. Pero mo, pag nasira ito, halimbawa yung zipper, ibalik mo lang doon. Sa Central ko to nabili eh. Ibalik mo lang doon, tapos papalitan nila, uh, i-repair nila, hindi, hindi nila papalitan ng bago, i-repair nila. Tapos, ayan o, oh, mayroon siyang lock. Hindi pa ako marunong nito. Nagpaturo ako pero na ano talaga ako, nalito ako. Ayan o. Oh. Malaki siyang ano, malagyan. Ang ganda niya tingnan, malaki siya talaga sa loob.
At tapos magaan, parang almost one kilo lang yata ang gaan nito. Ito ang loob niya. Ang ganda. Ito ang loob niya sa bag na bili ko. Ano din ito? six hundred sa Hong Kong dollar. Magkano na yan? six times six. three thousand. Ano na to? three thousand six hundred pala, no? Ang mahal pala nito. Pero at least, ano, gusto kong ganito kasi, ano ba, parang hindi ka matakot masira pag umuwi ka, di ba? Hindi natin alam yung ano. Kasi mayroong nangyari doon sa airport na, ay nako, kawawa yung babae. Na, tina, na, natsambahan pa akong tina, na, natanungan niya, meron ba akong extrang bag na dala? Sabi ko, wala, bakit, anong nangyari? Sabi niya, yung ano ko ate, nalag, ang dami, nalaglag yung mga damit ko, bakit nasira yung bag ko? Ganun. Okay lang ang gulong ang masira, no? Pero yung zipper ang masira, nako. Kaya yung sa akin, ideya ko pag umuwi ako, minsan nilagyan ko ng packaging tape dito eh. At least magkaano doon, tapon-tapunan doon sa ano, eroplano or sa sa ano na sa baggage, 'di ba? Doon sa conveyor, i-ano na lang nila yun eh, hagis-hagis na lang. So at least meron pang nakahawak na packaging tape, ganyan. Kaya hirap pala mag ano, magbabiyahe ka tapos doubtful ka sa bag mo. Ito pala yung ano, yung Kerry Hotel. Na-establish ito ng May twenty sixteen. Dumating ako dito uh, March three, twenty seventeen. So, twenty years na pala siya. Ah, twenty years. four years na pala siyang naitayo. Tapos alam ninyo, pag ano sabi ng amo kong babae, alam niyo, alam mo Merly, sabi niya, Merly, tingnan mo. Ang dami siguro nag-check-in ngayon kasi buong kwarto doon sa floor, lumiliwanag dyan, no? Dyan sa may ano, lumiliwanag dyan. Dyan, oh, dyan. Tapos, ano, doon sa ibaba din, makita din ninyo diyan. May a little bit ground. Doon may mag-pick, mag-photoshoot shoot doon. Yung mga pre-wedding, yung hindi pa ikasal, mga two weeks pa bago ikasal. Doon sila mag-pictorial. Diyan, no. Nakaano yung babae, naka-gown, tapos nakaano din yung lalaki. Ang ganda tingnan. So, ito muna yung video ko. So, thanks for watching. Don't forget to leave like, comments, and share. So, if you're new to this channel, please don't forget to subscribe. Bye-bye!